Ayan, what is up mga kapitbahay? Welcome back na naman sa channel natin. Okay, ngayon mga kapitbahay, pag-uusapan naman natin is about dito sa Windows Server natin. Okay, depende na yun sa inyo kung anong Windows ang meron kayo, anong version, 2012 ba yan or 2020. Okay, meron tayong isang kapitbahay na nagtatanong about dito sa Windows Server natin. Baguhan lang po siya, shout out po pala sa'yo dyan sir. Baguhan lang siya sa IT, gusto niya maging network admin or maging system administrator. Wala pa siya masyadong budget, kaya nagtatanong po siya sa akin. Ang katanungan po niya is ano nga ba daw ang advantage kapag naka Windows Server 2012 ka or naka domain controller ka. Tapos ang tanong pa po niya is tuwing kailan nga ba gagamit ng domain controller? Halos lahat nga ba daw ng company or anong klaseng company ang pwedeng gumamit ng Windows Server 2012 or domain controller. Okay, so ayan yung pag-uusapan natin today mga kapitbahay. Disclaimer po mga kapitbahay, eto, hindi naman ako Microsoft certified. Eto, nakapag-aral lang ako nito, mga bootcamp, bootcamp lang, tapos inaral ko lang siya dito sa home lab ko, tapos dun sa actual sa office, inaral ko lang po siya. I-share ko lang po sa kanya, ito based lang dun sa aking pinag-aralan. Okay, ayan mga kapitbahay, let's go. Ang i-share ko sa kanya ngayon is yung mga basic features lang ng Windows Server, bakit kailangan gamitin sa office or bakit kailangan meron kang domain controller sa office. Ano nga ba ang kagandahan, ano ang advantage, saka disadvantage. Okay, yan yung pag-uusapan natin today, kaya let's go! Okay, eto na mga kapitbahay, no? Ang unang katanungan po is, sino nga ba or anong klaseng company nga ba ang pwedeng gumamit ng Windows Server or domain controller? Okay, pagdating po kasi sa Windows Server, parang ano po kasi yan eh, bibilhin mo, may license. Parang bumili ka lang din ng Windows 10, Windows 11, may license po yung Windows Server 2012 kapag bumili ka. Medyo pricey po yun, kaya depende po yun sa company. Kung meron naman budget yung company mo at saka kaya namang bumili ng license, so pwedeng pwede kahit sinong company pwedeng gumamit po ng Windows Server as long as na may budget sa support, budget dun sa hardware, and then budget dun sa license. Okay? Yun, kahit sino po pwede. Okay? Kailan nga ba pwedeng gumamit ng domain controller or Windows Server 2012? Yan po yung pangalawang tanong. Okay? So, ganito yun mga kapitbahay. Kapag kunyari, ang company nyo is enterprise, so automatic mga kapitbahay, kapag enterprise company, mostly gumagamit talaga yan ng domain controller. Okay? Bakit nga ba kailangan ng domain controller? Okay? So, ganito yun mga kapitbahay. For example, sa office nyo, for example, sa office nyo, meron kayong ganitong setup. Ito yung domain controller nyo. Kunyari, yung office nyo is 50 people pataas na, Recommended po yun na kailangan nyo gumamit ng domain controller. Okay, bakit nga ba kailangan mo ng domain controller? Kasi nga, si domain controller, kaya niyang i-control lahat ng computer sa isang area lang. Kunyari, network admin ka, system admin ka, every station na to, ayan, every station na yan, hindi mo na kailangan i-manage yan isa-isa gamit pupunta ka mismo dun sa physical PC para i-restrict kung ano yung gusto mo i-restrict. Pwede mo yan gawin lahat dito sa domain controller through group policy object. So, ipapakita ko yan sa inyo mamaya. Ganon yung advantage kapag naka-domain controller ka. Tapos, ang isa pang advantage, kunyari, itong PC na to, ayan, lahat yan ng file server niyan, dito lahat napupunta sa Windows Server. Pwede mo siyang iset. Like, for example, sa desktop, <clears throat> for example, sa desktop nito, lahat ng user, kapag gumamit ng PC na yon, tapos nilagin yung domain account user nila dito sa PC na to, kunwari, nag-save siya sa desktop, eh, naka-policy ka pala dun sa GPO na lahat ng file na ikakopy niya sa desktop, ibabato niya rito. Ayan. Tapos, naka-iSCSI siya, papunta siya dyan sa file server. So, walang kahirap-hirap mga kapitbahay. Okay, ano pa ba ang isang advantage? Ang isang advantage mga kapitbahay, usually, dun sa mga BPO company. Siyempre, dun sa mga BPO company, di ba, yung PC, pwede kang gumamit kahit saan. So, as long as na naka-domain controller ka, may user account ka, lahat yan, connected yan as domain group, naka-domain yan. Kunwari, ako user 1, nag-login ako rito kagabi. So, kinabukasan, kung gusto ko mag-login dito sa isang PC, pwede. So, lahat ng files, <clears throat> lahat ng nakatago kong files, kahit saan ako mag-login sa PC na to, yan, nandyan pa rin, makikita ko pa rin. Dahil nga, naka-authenticate yan dito sa domain controller. So, yan yung mga advantage mga kapitbahay. Okay, so ano yung pangatlong katanungan? Yun na yung <laughs> pangatlo. Yan yung mga advantage. Marami pang features mga kapitbahay. Napakaraming features ng Windows Server or domain controller. So, kung gusto mo talaga na matutunan lahat yon, pwede ka kumuha ng Microsoft Certified Certificate para maging Microsoft Certified ka, maging System Administrator ka. So, ikaw yung mag-manage ng Windows Server. Ano pa nga ba ang pwedeng gawin? Okay, for example, mga kapitbahay, dito sa PC na to, sa mga domain client na to, kunwari gusto ko siyang gusto kong ayaw kitang, kunwari, di ba, doon sa mga PC natin sa office, kapag naka-work group lang, hindi ka naka-domain. So, kung ayaw mo na hindi nila ma-edit yung pagpalit ng IP address, hindi nila ma-edit yung pagpalit ng wallpaper, Doon mo siya mismo gawin sa PC na yon. Okay, di ba? So, gagawin mo siya ng administrator account, tapos lalagyan mo ng password, tapos yung user account, gagawin mong local account para lahat ng gagalawin niya, kailangan manghingi ng password. Okay? Dito, domain, pwede mo to i-control lahat, isa, hindi isa-isa, kalahatan dito sa domain controller. So, gagawan mo lang siya ng group, pwede mo yan lahat i-control na kunyari, itong PC na to, ayaw ko magkaroon ka ng right click. Pwede yun sa group policy. So, napakadami mga kapitbahay. Kunyari, ayaw kong PC na to ni Juan, ayaw kong payagan siya na palitan yung tag nito, yung desktop background. So, pwede ko yan gawin through server, Windows server na hindi na ako pupunta rito. So, napakadami mga kapitbahay, sobrang dami ng features ng Windows Server na pwede mong gamitin kung gusto mo siya i-implement sa isang company. Okay? Sana may matutunan kayo, no? So, ito, share ko lang sa mga ginagawa ko araw-araw dun sa mga huli kong company na gumagamit ng Windows Server. Okay, so ipapakita ko sa inyo. So, ano nga ba ang sample? Ayan, ko yung papakita. <clears throat> Dito tayo. Ayan. Ito yung Windows Server natin. So, napakadami mga kapitbahay. So, kapag pumunta ka dyan, ayan, Windows Server, type, ayan, Windows Server 2012 R2. So, professional po yan. So, pupunta kayo dito, Server Manager, dito mo siya makikita. Ayan. So, ayan. Lahat ng PC na magre-register or lahat ng PC na magko-connect sa domain, makikita mo siya dito lahat. Active Directory user and computer. Ayan. Nandyan lahat yan. So, ito yung mga sample PC ko dito sa bahay. Lahat yan nandyan. So, lahat yan, pwede mo yan i-manage through group policy. Lahat ng restriction na pwede mong gawin, pwede. Okay? For example, mga kapitbahay, papakita ko sa inyo kung ano nga ba ang isang restriction na pwede mong gawin sa isang users dun sa isang PC. Okay? So, ang gagawin mo lang, punta ka lang dito. Yan. Punta ka dyan. Ito yung sinasabi ko na group policy management. Ito naman, Active Directory user and computers, dito ka magka-create ng mga user account mo na para yun yung ilagay nila dun sa PC. Yan. Okay? So, dyan po sa mga tropa nating IT na hindi pa marunong kung paano nga ba mag-connect ng domain or ng isang PC dun sa domain controller, pwede po tayo gumawa ng video yan kapag may nag-request. Okay? So, yan. So, itong mga kapitbahay, ipapakita ko sa inyo, ano nga ba ang pwedeng restriction? Ano nga ba ang kagandahan? So, itong mga kapitbahay, sasabihin ko sa iyo, ang Windows Server napakamahal, pero napakaganda naman ang features. Lahat pwede mong gawin. Yan yung pinaka-easy na way na trabaho ng isang system administrator na hindi mo na kailangan pumunta sa, kunwari, parang example dun sa Nestle Philippines. Nagtrabaho po kasi ako dun. So, hanggang 14 floor, thousands of users. So, kung hindi ka naka-domain controller, paano mo i-manage yun, di ba? So, yan yung sample mga kapitbahay. For example, Itong PC na to, pupunta ka rito sa group policy. Ito yung ginagamit natin para i-restrict lahat ng users or lahat ng computer dito sa domain network natin. So, for example, ipapakita ko sa inyo yung mga basic na pwedeng gawin. For example, eto mga kapitbahay, eto, yan yung domain ko, kapitbahay.local. Pumunta ka lang dyan, tapos pag pumunta ka dyan, yan, pwede ka mag-create ng bagong GPO. Pwede ka mag-create ng group. Pwede ka mag-create dito ng group, ayan, new. Pwede ka mag-create ng group, tapos lahat ng user, ilalagay mo siya doon sa GPO na yun para kunyari, for example, kunyari, itong PC na to, gusto ko lahat yan, walang right click. So, doon mo yan ilalagay sa kinreate mo ang GPO na GPO 1, no right click computers. Pwede mo yan ilagay doon. Tapos, itong dalawang PC na to, gusto ko, hindi sila pwede magpalit ng wallpaper or hindi sila pwede magpalit ng IP address. So, doon mo siya ilagay sa kinreate mong GPO na cannot change IP address. So, yun, pwedeng pwede po yun mga kapitbahay pagdating sa Windows Server. Okay, so saan nga ba yun? Dito lang yun mga kapitbahay. Pag nag-create ka dyan, for example, ito na yung nakreate natin, yung default lang. For example, dito tayo, default domain policy. So, kapag pumunta ka dyan, ayan, GPO, ayan, enabled. So, kapag pumunta ka rito sa default domain policy, ay sorry, pag ni-right click mo yan, tapos edit, yan, lalabas lahat yan mga kapitbahay. So, pwede mo siyang i-restrict through computer configuration mismo sa Windows. Pero, para pangkalahatan, pwede mo siyang per user. Okay? So, per user. Pag pumunta ka dun sa domain and computer user, dun mo siya, lahat ng user, kunwari, ito, for example, kunwari, ako, user 1, kung ano yung nakadesign sa user ko, kahit saan PC ako pumunta, pwede ako dun, hindi ako pwedeng magpalit ng, kunwari, example, ito di ba nilagay natin, bawal sila magpalit ng IP address tsaka desktop. Pwede ko yan, kunwari, ang user na nilagin ko is nakalagay siya doon sa bawal magpalit ng username and desktop. Kunwari, dito ako mag-login, hindi pa rin ako makapagpalit kasi nga, nakapag-create ako ng policy through users. Okay, so kunyari, itong nag-login dito, wala siyang right click, nagpunta siya rito sa PC na to, wala rin siya right click pa rin kasi nga, doon mo siya kikreatean sa user configuration policies. Ayan, kung inyo mapapansin, kapag write down mo yan, yan, makikita mo siya lahat dyan. Yan. Kunwari, doon sa Windows, kasi doon tayo sa Windows mag-restrict, di ba? Pag click mo yan, makikita mo lahat yan dyan. Ayan. Andyan lahat yan. Okay? So, dito sa folder redirection, ayan, for example, pag sinabing folder redirection, kunyari, dito sa documents, di ba usually yung mga users natin, nagsisave sila ng files nila sa documents. Okay, kunwari, sa user na yun, magsisave siya ng file doon sa documents, automatic dito niya dadalhin. Dito niya dadalhin sa area kung saan mo siya sinave. Ayan, basic. Ayan. Target redirection. Okay, redirect to the following location. Tapos ilalagay mo lang yung path dyan. Kunyari, yung path mo is yung file server mo, naka iSCSI doon, nakapunta sa D. So, ibabrowse, ilalagay mo lang siya dyan. Tapos isave mo, okay. So, kung ikaw, user ka, tapos nakapaloob ka ron sa GPO na yan, automatic. Kapag nag-save ka ng files mo sa documents, automatic pupunta sa ron sa folder kung ano yung kinreate mo, kung ano yung kinreate ng system admin mo. Kunwari, ito, save ako sa documents, pupunta siya dito, dun sa folder kung ano yung naka-assign sa kanya. So, napakadami mga kapitbahay. Sobrang dami talaga. For example, gagawa tayo ng sariling GPO. Ayan, new. GPO object test. Ayan natin. Test. Tapos, ilalagay natin. Okay. So, ito yun. Pag kinlik mo yan, edit, ayan, andyan lahat yan mga kapitbahay. Policy, windows server, folder, andyan lahat yan. Registry, network, or dito sa control panel, ayan, folder, local user, basta nandyan lahat yan mga kapitbahay. Pili ka lang, napakadami ang pwedeng gawin. Tapos dito, ayan, nandyan lahat oh. Policy, ayan, network, desktop, ayan o, enable desktop, disable active desktop, prohibit changes, nandyan lahat yan. Or sa network, ayan, napakadami niyan mga kapitbahay. Sa network, ayan, ability to rename the LAN connection, ayan, prohibit renaming private remote access connection. Pwede mo lahat yan i-disable mga kapitbahay. Pag kinlik mo yan, edit, ayan, makikita mo siya dyan, ayan, enable mo ba or i-disable mo. So, nandyan lahat mga kapitbahay. Sobrang dami niyan. Pwede mo lahat i-manage lahat ng mga users mo. So, napaka-higpit mo niyan pagdating sa mga computers mo. So, hindi sila pwede mag-download, hindi sila pwede magpalit ng username, hindi sila pwedeng mag-change ng background. Ang gagawin lang talaga na kung pwede mong gawin, hindi sila pwede mag-open ng browser na iba. So, yun lang talaga browser na naka-assign sa kanila. Okay, so napakadami mga kapitbahay. So, sana, so ang taskbar mo, ayan, no, taskbar, sobrang dami. Lock taskbar, hindi na nila pwedeng gawin yan. Add, run, separate, basta yan, ang dami, oh. Nandyan lahat yan mga kapitbahay, sobrang dami. Nandyan lahat yan, oh. Ayan, oh, sa system, sa start menu, or sa Windows component, ayan, nandyan lahat yan mga kapitbahay, oh. No? Pwede mo lahat yan i-restrict. So, napakadami. Ayan.
Di ba? Network, desktop. Nandyan lahat mga kapitbahay. Sobrang dami. Kaya sana may natutunan ka. Sana nalinawan ka kung ano or kung kailan pwedeng gumamit or kung sino ang gumagamit. Okay? Kung mayaman na naman yung company nyo, kayang-kaya bumili ng license saka support. So, napakadali lang, pwede ka maggawa. Okay? So, dyan po sa mga tropa nating kapitbahay na nagtatanong, kung gusto mo talaga pumasok sa isang network or system career, so ang unang-una mo pwedeng gawing kunin na certification is Cisco, tapos Microsoft Certified. So, napaka-solid mo na yun kapag may ganun kang certification, kahit saan ka na mag-apply. Talagang solid. Matatanggap ka talaga. Yun. So, napaka-importante kasi ng Windows Server. Okay? So, sana may natutunan ka sa konting basic kaalaman na alam natin dito sa Windows Server. So, ang palagi ko lang ginagawa rito is dito lang. Ayan, gawa ng group policy pag inutusan ako before. Kaya naku-curious ako, kaya inaral ko lahat. Ang madalas lang na ginagawa dito is ito. Domain controller user. Ayan. Ganyan. Yan. Kikreate ako ng domain dyan or kunwari, magsabi yung isang user, ito si Juan de la Cruz, Bela Cruz, expired na yung password niya, i-reset ko lang, tapos okay na, tapos ibibigay ko na sa kanya yung username password. For example, nalock yung isang user account, so hindi na ako pupunta, titiket lang niya yun, tapos ako na bahala, i-reset ko lang, tapos i-reply ko na doon sa ticket na na-reset ko na, so malalagin na niya ulit yun. Okay? So, maraming features, WDS, Windows Development Services, na kunyari, nakaset up yung WDS mo dito sa Windows Server mo. Kunwari, may bago kang laptop, may bago kang laptop, tapos yung user gusto niya palitan yung laptop niya. So, kapag naka-network boot ka, automatic F12 ka lang. Kung ano ang settings ng user doon sa domain controller, kapag in F12 mo yung laptop na yun, automatic, yun na ulit yun. Or kung ano yung mga settings ng Windows na nakaset na dito sa Windows Server domain controller, kapag in F12 mo, magpo-format lang kusa yon, automatic lahat mapupunta doon. So, ready to use na agad. Pagtapos format, yun na yun. Okay? So, napakadaming mga kapitbahay. Hindi ko ma-share sa inyo lahat kasi nga, hindi naman ako Microsoft certified. Marami naman akong alam dito, pero hindi ko pa masyadong kabisado. Pero yung mga basic, yung mga level, kunwari, mga assistant system administrator role, kayang-kaya ko po yun. Yan, pagdating dito sa Windows Server. Kasi more in network talaga ako eh. Ito kasi pang system administrator to. Kaya i-share ko lang sa inyo para magkaroon kayo ng familiar dito sa malupit na Windows Server. Okay? Maraming salamat. God bless and peace. Sana may natutunan kayo dito sa vlog natin for today. Okay, kung nagustuhan mo, don't forget to hit that subscribe, like, and comment kung ano yung mga katanungan mo para pag kaya natin sagutin, sagutin natin yan. Thank you so much. God bless and peace.